Siguro napanood mo na yung video ng BINI na nag-react sa pagkaing Pinoy at oo, marami ang hindi natuwa. Kamakailan lang, sumali ang P-pop girl group na BINI sa isang international YouTube channel na People vs. Food. Pinatry sa kanila ang iba't ibang pagkaing Pinoy gaya ng hopya, balut, isaw, kwek-kwek at taho. Natural lang, iba't iba ang naging reaksyon nila. May natuwa, may natawa at medyo may naduwal pa nga. May ilang miyembro ng BINI na hindi kinaya ang amoy o texture ng pagkain at umabot pa sa mababang scores ang ibinigay nila. At dito na nag-init ang netizens. May nagsabi na bilang mga idols ng bayan, dapat daw ay mas maingat sila sa kilos at salita, lalo na pagdating sa kulturang Pilipino. Pero hindi naman lahat galit. Marami rin ang nagtanggol sa BINI. Sabi nila, honest lang daw ang mga girls. Hindi naman sila naging bastos. Hindi lahat ng tao sanay kumain ng balot o isaw, kahit Pinoy pa sila. Sa totoo lang, di ba kahit tayo umaatras din sa ibang mga exotic na pagkain? Ayon sa ilang opinyon, ang nangyari raw ay mass reflection ng oversensitivity ng publiko kaysa sa sinadya o disrespect mula sa BINI. Sa huli, ang pagiging proud sa kultura ay hindi lang nasusukat sa dapat lahat ay gusto mo. Minsan, sapat na ang respeto at bukas na pag-iisip. Kasi ang kultura, hindi lang sa panglasa, nasa puso rin yan. Ikaw, anong masasabi mo sa issue na to?